Ginawa nga daw ito ni LeBron James para nga sa LA Lakers para sila makakuha ng panalo laban dito sa Memphis Grizzlies. Wala sa tapatan kasi ng dalawang team na ito ay kung napanood nyo ang laban ng LA at Memphis ay ang problema ng LA Lakers dito ay ang kanilang depensa. From halos first to third quarter ay napakababa nga ng kanilang energy sa depensa, kaya naman ang Memphis ay nandoon lamang at nakadikit sa kanila. Inaasahan nga natatambakan ng LA Lakers at ng Memphis Grizzlies nang dahil halos lahat nga ng kanilang mga starters ay hindi naglalaro at sinabi nga ng iba ay parang G League team lang daw ito ng Memphis Grizzlies. Pero nang dahil nga ang energy ng LA Lakers ay hindi maganda sa pag-umpisa ng laban, ay talagang pinahirapan nga sila neto nila GG Jackson, nila Jordan Goodwin at pati na rin ni Scottie Pippen Jr. o saan mga career highs yata ang kanilang tinala. Pero pagdating nga sa fourth quarter ay biglang nag-iba na ang paglalaro ng team ng LA Lakers. Nag-lock in na sila defensively. At mga idol, ang nag-umpisa nga niyan, ang naging mitya ng kanilang pag-aayos sa depensa ay walang iba kung hindi si LeBron James. Dahil natanong nga rin siya ng reporter about dyan. Dahil sa last minutes nga daw in the third quarter ay napansin daw ng reporter, abay parang nag-lock in na defensively si LeBron James. At talaga namang tinatao at pinahirapan nga ang mga Grizzlies players na binantayan niya. And well, sabi nga ni LeBron James mga idol ay ginawa niya nga daw yon para daw ang kanyang mga kakampi, ang kanyang mga Lakers teammates ay ma-ignite daw or ganahan sa paglalaro defensively. Kumbaga sinusubukan niya nga daw mga idol na buhayin ang Lakers team at ang kanilang sobrang babang energy defensively sa pamagitan ng kanyang paglalaro ng high energy defense sa laban. Dahil banggit nga neto ni LBJ, alam niya daw ang importansya ng labang ito against sa Grizzlies. Alam niya daw na sila ay nasa 3 team tied, Warriors at Kings, kaya't very important nga daw na manalo sila if they still want to move up. Kaya naman pinakita nga ni LeBron kung gaano talaga kaimportante ang game na ito para sa Lakers sa pamagitan nga ng pagla-lock in niya defensively na nagresulta nga ng maganda nang dahil ginanahan din nga talaga ang kanyang mga teammates after nyan. Matapos ng kanyang magandang depensa ay parang nabuhay ang kanyang mga kakampi hindi lamang sa paglalaro ng depensa pati na nga rin sa opensa. At iba't ang hustle din neto ni LBJ sa depensa at the end ang nagselyo ng panalo nila laban sa Memphis Grizzlies. So sabi nga ng mga fans ay maganda nga daw itong makita na si LeBron James bilang isang leader ng Lakers is still leading by example. At ang kanyang ang magandang example defensively ay nag-epekto ng maganda sa team ng LA Lakers. Sumunod mga idol ang kanyang mga teammates. They followed his example at yun nga mga idol nagresulta ng panalo laban nga dito sa talaga namang walang suko na team ng Memphis Grizzlies. And then sabi nga rin neto ni LeBron James mga idol sa kanyang interview matapos na maglaro siya ng halos 41 minutes ay sabi niya ready daw siya, maglalaro siya sa kanilang next game laban nga sa Pelicans. Yan nga ay sa Lunes, 3:30 ng madaling araw.